Magandang hapon po mga FarmVin. Kumusta po? Ang panahon po ay okay na po dito. At kaninang umaga, tayo po ay namitas po ng talong. Naka-apat na bundle po tayo. Yun. Kakaunti pero malaking bagay po sa atin yun. At kumusta po ang lahat? At si tatay naman po ay natawagan po natin, si Nene, Sara. Tumawag po tayo. At nakalabas na po si tatay ng hospital po. Yan, maraming salamat po, thank you Lord po. At okay naman po si tatay. Bali, yun nga po. Kaya sumakit po yung tiyan po ni tatay ay may ano po, may bato po sa apdo. Pero ano po, maliit daw po naman. Kayang-kayang tunawin pa naman po sa pag-inom po ng ano, gamot po. Yun. At okay naman po, nakakausap natin na si tatay, si nanay po, at si Nene. Yan. Okay naman po. Salamat. Uh, tayo po ay ano, at tayo po ay bigla ang lusong po ng bayan. Gawa ng wala na po tayong feeds ng baboy po, ay mabili po tayo. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Kapag Sabado at Linggo po, yung bilihan natin sa bayan, yung lingkuma ay sarado po. Kaya tayo po bibili ng ano, madalian. Tara, mi. Nakasama natin si Mami, mi. Yan.
Ito po.
Una tayo sa highway po. Yung ginagawang highway. Papunta sa galing Maynila ito. Ito naman po papunta sa Camarines Norte. Ay. Ayos naman po ang panahon dito. Ano na, kalmado na po. Ay, pero sa ibang lugar po natin, malubog pa po. Ay, ingat po ang lahat. At sa isang araw po tayo papasyal kay tatay. Pagka bumiyahe po ng lupad si itay, makikisakay po tayo. Kailan biyahe si tay? Kailan biyahe daw? Pang-anim. Good.
Kaya ng mga Miyerkules pa lang. Hanggang Biyernes, hanggang ano, mga Linggo, Lunes.
Ay, makikisakay po tayo. Ating bibisitahin po si, si tatay po sa Tayabas sa isang araw.
Wanang si Ninong Lando yata may bagong taktak uli ay.
Ah, makikisakay din ba?
Mm.
Ilan tinulada yung kay Ninong?
Hindi ko lang alam. Parang kung minsan ay nasa tatlo pa kaya nasa lima na rin ay. Isang load yun.
Yung kay Tay ba ilang tinulada?
Dalawa. Anim.
Abot.
Nakarga man yun ng dose ay.
Yan, ari po ay ano, Munhay National High School.
Tagkawayan National High School.
Oo, sa bayan po.
Yan, building na yan.
Laki ng taas ng building.
Yung iba po dito nagpapaaral.
Yung iba rin.
Yung Mapulot naman po yan, ano? May sariling high school, kaya mas malapit doon. Doon na lang sa sariling barangay.
Public din naman yan.
Public din naman po.
Pagkakadami pa ng estudyante. Oh. Doon buong Mapulot lang ang estudyante.
Anong kumarduate sa elementary, yun din po.
Oo, sila din ang magkakaklase.
Sila din. Hindi na nagdagdagan ano.
Nagkahiwalay-walay.
Hindi.
Nadagdagan sila, may transfer eh. seventy-eight lang sila dati eh. May apat na dumating.
Galing saan?
Yung isa ay gum- gumakaata.
Ah, galing ibang bayan.
Mm.
Highway na po tayo.
Nag, uh, makikita siguro yung mga yan.
Eh. Eh. Yan, ngayon na po ng panahon dito. Hindi naman po naepektuhan ng ating bayan. Ayos naman po dito sa Tagkawayan. Ah, mangga, oh, mangga, mangga. Walang pasok po mga bata ngayon. Tatlong araw na, no?
Mm.
Mga Miyerkules po hanggang Biyernes. Walang pasok po. Araw po ang bakasyon.
Maganda naman ang panahon, dalawang araw. Ang masama lang ay kahapon.
Oo, oh, maulan po kahapon. Sobrang lakas ng panahon, ha? Walang lahat.
Dito na po tayo sa ating bilihan po sa Limkuma. Sa bayan po ng Tagkawayan. Ah, si Kuya. Para po yung sa mga ano natin partner po. Ito po yung kulay pula na ano, starter po yan oh. Premium, ito po yun. Yung isa ay breeder po. Dito ko sa huli. Yeah. Ito po sa ating inahin naman, breeder. Diyan lang kuya sa huli po. Diyan na kuya sa huli. Yan, nice na po ito. Dalawang breeder, dalawang starter po. Tapos bibili pa tayo ng ano po, ng dalawang early win sa big din po. May as dito. Apat. Oo. Tara. Dito na po tayo sa palengke po ng Tagkawayan. Bibili po tayo ng early win. Dalawa otoy. Dito na lang otoy sa ano, gilid otoy dito. Yan. Isa pa. Ito po isa big din. Early win. Bale yan po. Bale dalawa. Dito otoy. Dito na. Yan. Ah, salamat otoy. Bakit? Ay, nasa pizza na ay. Saan ka? Ah, tuyo. Ay, tara. Diyan muna yan. Request po ni Bunso, yung tuyo daw po. Ay, tiyanggi pala bukas ano may.
Wala pa namang.
Ang dami pong mga display dito. Yan, itak po oh. Ah, dami oh. Sari-saring itak. Walis po.
Dati are oh, sangkalan.
Ano yan?
Sangkalan kasi.
Sangkalan nga. Mga gamit sa bahay may oh. Scotch Brite may, wala tayo.
Hindi, na, na-stroll niya lang tayo.
Apple daw kay Utoy. Request ni Utoy. Mabili daw po ng apple.
Nalagpas na pala tayo sa tuyo.
Ayan, tuyuan.
Hindi ako na.
Gusto po ni Bunso ay tuyo po. Ang dami po, tuyo. Tinapa. Yan. May masarap din itong tinapa. Ito, masarap din. Bumili ka.
Ito may bago dito.
Nasaan bago? Ayan.
Pabili nga ate.
Tinapa din yan.
Mm.
Pares lang naman yan ah.
Ay, gusto ko dito sa bago.
Ano, patingin.
Mm.
Ayan na maganda.
Mm, masarap.
Tinapa.
Ate, pabili ng tinapa.
Alin kayo ito? Itong sapsap may oh.
Ay, tsaka po sapsap.
Ito po. Tuyo na sapsap.
Alin ang tinapay niyo ito? Ito na lang. Ay, ano po isda ito?
Ito may, masarap ito ah. Dilis po na pino oh.
Tsaka po ano,
Yan, tinapa. Magkano po ang kilo sa tinapa?
two hundred.
Ah, two hundred po ang kilo.
Magkaiba ba kayo? Magkasama kayo? Magkasama po.
Mag-asawa po.
Oo.
Aray may oh.
Gusto mo niyan?
Sinangag, masarap. Prito.
Puro tuyo ang ulam natin ngayon. <laughs> Ito pa? Sapsap? Opo. Nabili din ay mahal na yan.
Aray pala oh.
Ah, wala na yung binili ko dito sa paborito ni Opi.
Ito masarap din may oh.
Mas gusto pa po nung anak ko dito.
Mga tuyo po oh.
Ano pa?
Ang dami oh.
Ay, marami pong one point niyan.
Sibuyas bawang may.
Mga ano lang siguro po. Guhit lang. At ano, parang ang dami maigi pag one point. Yes, yun na. Yan, masarap yan. Panlahok lang sa buhay. Saka po yung parang masarap yan. One point. Ah.
Heavy, masarap din ang heavy ano.
May hipon doon.
Ah, may hipon nga pala. Magkano lahat?
two hundred ten. two hundred ten.
Oh, two hundred ten, ang dami na oh.
Tsaka po ano, eco bag.
Apat na klaseng tuyo po, two hundred ten. May tinapa.
Ulitin mo po at baka ikaw ay malugi.
Baka malugi.
Ah.
Yan po ang isdaan naman ng bayan po ng Tagkawayan, ng pagkadami.
Ayun, may tahong daddy, oh.
Ano yung tahong?
Ayun, oh.
Tahong.
Oo, basta ito na lang.
Taong na lang kita, oh. Nanay,
Yan. Tahong po oh.
one twenty ba eh?
Dili po sa isa. Ito na lang.
Ilan ba yun?
Isang kilo lang po.
Magkano kilo sa tahong po?
one twenty lang. Para pala ang masarap na ano, buklog ko.
Ang tilapia po oh.
Eh, may tilapia ako, lilinisin ko na lang. Ilan ba eh?
Meron po sa bahay.
Yan, pamprito. Ano ba ito?
Wala ba ngayon yan, no? Plato.
Palaso po.
Yung bango.
Me, ito. Ano ba ito?
Yan, sisi.
Gusto mo yan?
Mag magkano po ang ganitong talaba?
Talaba. sixty na lang, sisi.
sixty po. May sixty daw oh.
Me, sixty daw ito.
Anong luto?
Ano luto po nito, tita?
Yung ano sa...
Adobo, pwede yan.
Pwedeng adobo, pwedeng yung... Ano O, pwede yun.
Nilagyan ng luya, niluyahan. Niluyahan po.
Ito, ano po ito?
Yun na rin yan. Maliliit lang ito, yung malaki.
Ah.
Yung patula na may sutanghon.
Ikaw, kung ano yung gusto mo.
Ayun, sa patula, mayroong patula tayo dun.
Yan.
O, ikaw. Yun na lang, maliliit.
Maliliit.
Yan na lang po.
Sige na, sixty na lang. Ilan po niyan? Iba dyan? Ito, ito.
Ito na lang po.
sixty na lang, gano'n.
Yan.
sixty lang.
Tubig, tubig alat yun, ano?
Oo. Apa.
Sasalaan na lang po.
Alaan nyo.
Naku, wala tayong lalagyan.
Bili, sako bag po.
Ayun, no, limang piso.
Are po, oh. Eco bag.
Aray ko kasi suyo.
Wala, lagyan ng baka.
Hmm, eco bag po. I-plus mo na lang.
one twenty at saka sixty, one eighty, one eighty-five.
Opo. Yan, prutas po. Oh.
Nasa saan na ako?
Apple daw po, sabi ni Bunso. Saging. Mais po. Oh. May pili na.
Dito lang tayo, maliliit.
Tatlo fifty. Yan, pwede na yan. Dragon fruit. Oh.
Anim lang, ano?
Ilan? Sige.
Akala ko baka
Ito may, kay Bunso oh. Ito. Mahilig si Bunso nito ah. Isa nito may. Ha? Isa nga po nito kuya. Ito po. Request po ni Bunso yan ay. Galing po sa masama ang pakiramdam ay. Matabang po ang panlasa pa. Kumpleto na po yung ating pinamili. Maahon na po tayo. May tinapay dyan, pamerinda po.
Hmm. Wala, ang dilim. Ang dilim, pabundok. Ay, hindi ka nagdala ng kaputi mo? Ha?
Ah, pagkain ng
Ha?
pagkakulay.
Isang araw na dumaan din eh, ano?
Dito na po tayo sa bundok. Hapon na naman po. May power na ka sa atin, eh.
Awan.
Wala pa rin power po sa bahay eh. Lagi nawawalan.